Di ba ganito nakalagay? Tama ba? 47 lang. 47 lang yun.
Pa lang, start pa lang.
Oo, para ikaw ang mag sabon, yun. Yung safeguard ayun.
May safeguard pa tayo? Oil.
Shampoo. Yung ano, nakita yung binili mong dishwash? Wala pang 2,000 po.
Ang dami kasi niya nilagay. Pinag-ano-ano niya na agad.
Hindi, ako iba yung duda ko dun.
Ano?
Bakit nandito sa labas? Pinamigay yan. Pinamigay nung pambansang prutas.
Oil.
Ang dahilan niya ay may nilinis siya. Ano nilinis niya? At saka ba't dishwash ang ginawa niya panlinis? May sabon. Gagawa lang siya ng alibi, sablay pa. Ito siyang gano'n na akala mo lagi ang kausap mo bago panganak.
<laughs>
Gagawa lang siya ng alibi. Nakakapanginig ng ano yun. Sardines.
May sardinas pa sa ingkong.
Marami?
Isa na lang.
Hindi mo mas gusto din. Kasi talaga naman ito. Ay, wala na pala. Puro escabeche ito, tsaka bistik.
Wala yung iba. Escabeche, tsaka lang sa itlog.
Maling, your favorite. 114.
Gumagawa siya ng ano asan ba yung maling?
Yung maling mo.
Gumagawa siya ng ano tapos pinamimigay. Dapat gumagawa ka ng kabutihan. Eh, ikaw ang gumawa. Ako nakakuha eh. Ilan?
Isa lang.
Lima?
Isa lang.
Ay, isa.
Yung chicken ang masarap.
Ito nga, chicken. Bakit meron mga iba? Kaya nga tinatanong siya, dito. Ngayon ko lang napansin na chicken. Puro naman chicken. Yung toyo, wala.
Meron po. Nandun sa kabila. Binili, kailan lang natin binili yun?
Eh, hindi ko pa nakita.
Yung
Tinakta ko na yung laman kanina.
hindi, meron po doon sa kabila. Hindi mo lang nakita.
Ilagay pa yun doon? Ketchup.
Ketchup ni Nono.
Sino na?
Oh, minsan nilalagyan ko silang ketchup eh. Bakit?
Ewan ko lang.
<laughs>
Inuulam ko rin sa kanila kasi yan, tsaka gravy. Kaya lang yung maarte, kung minsan ayaw. Pag lagyan mo siya ng gravy, lagyan mo chicken. Pag puro gravy lang, ayaw.
Magic sarap dun, part. Marami pa, no?
Yung ganyan, yung naka ano, ito, milkshake. Mas maganda to.
Wag hot and spicy.
Eh, ako gusto ko naman.
Sa iyo, meron pa naman dun ah, yung kay tamis anghang. Yung walang anghang.
Eh, asukal ang bilhin mo.
Banana ketchup. Yun, banana ketchup.
Ay, pumunta ano na pala sa ano ni ano ah. Ni Mang Tomas. May ano na, may kumalaban na sa kanya. Sarsa. Ano pa ano?
Kinakain, inaano ba nila Nono to?
Mother's Best.
Inaano rin ba nila Nono?
Ano ba yan?
Sarsa? Mang Tomas.
Oo. Pag ilalamutak mo lang doon sa kanin.
Minsan nga, pag ano ko sila. Ay, dalawa lang.
Bakit ganyan?
Ano? Para isang anuhan po.
Ay, hindi ah. Magkano sa nito?
11.
Ah, 11 lang ba? Huwag masyadong marami.
Kaya nga, isang ano lang.
Oo, makikita mo kung ano siya. Kasi hindi naman siya ano. Kaya nagiging picky eater eh. Nilalagay mo palagi ng lasa. Hindi ka na. Sige ba?
Gusto ko nito pag sa ano, pandesal.
Ikaw lang ang may gusto. Kaya kami taga-tingin lang.
<laughs>
Kasi nga ikaw lang may gusto.
Ay.
Sabi ko sa'yo kasi, ako maglalagay ng dishwash, ako magtitimpla. Iniwan mo doon. Hindi mo nakadalawang araw, naparte na eh. As in, naparte. Tapos na yan. Si pambansang prutas ang magaling ito. Alam mo ba yun?
Hindi.
Pambansang prutas? Hindi mo alam yung pambansang prutas?
Ano ibig sabihin?
Pambansang prutas. Ano ba pambansang hayop? Kalabaw? Pambansang bulaklak?
Ah, ito. Wala tayo nito. Yung mga nasa sachet na maliliit. Ito yung minsanan lang nagagamit. Ayan. Masarap to, Knorr, sinigang.
Meron ka ng gabi. Ayun o, gabi. Para maglasang gabi. Alam ba, walang gabi. O, lagyan mo na. Ah, ito pala, gabi na pala. Itong mga ano, Hindi ka nag-ano doon, ano ba? Hindi kuha ka ng tinola. Kukuha ka lang ng papaya doon sa loob. Kaya lang, wala na yan. Pakuluan mo, palambutin mo, ulam mo yan. O, tinola ka na. Ganun yun. O kaya, sila banana. Gusto mo nalagyan ng sabaw. Magpakulo ka ng tubig, lagyan mo ng asin yan.
Hindi masama yon? Hindi masama yon?
Sasama. Sabaw, sabaw niyan. Kaya nga, si Dalaga dati, mag-aanak na siya. Kailangan niya ng malunggay.
Opo.
Masarap pala lasa nitong cheese Eden nito. Ha?
Opo.
Oo. Masarap pala yun.
Ibig pala sabihin, pag masarap, hindi talaga ako kasali.
Hindi.
Mahirap lang ako kasali. Ganun, no? Nakakabas talaga ang mga kulay. Kaya hindi na ako nagtataka bakit si Berteng maagang nagpahinga. Kawawa siya.